Hey guys!
Sabi sa Manila niya. Para Manila.
Anong unit pa kayo, sir?
Oh, punta na sila sa ano kay ano pangalan nun? Kay Sir ano? Mel Lopez. Tiningnan lang nila yung unit ni Sir Lopez dun sa may ano? Sa may dito Princeton.
Oo.
Nandito kasi kami kanina eh, nakaharang na kami dun sa papasok kaya pinasok na namin saglit.
Saglit lang ba kayo, sir?
Ha?
Saglit lang po.
Saglit lang ba kayo?
Oh, saglit lang sila. Tiningnan lang nila.
Sige.
Dito yung Baguio guys. Ayan nga doon. Ayan.
Hindi, meron niya kasi unit dyan.
Ito yung views ng Baguio guys. So yan. Lamig dito sobra guys. As in. Yan yung bahay. Ayan bahay dyan.
So, yan. Dito kami sa Wharton. Wharton. Ayan, Wharton. Ayan, Wharton. Wharton Building. Ayan yung Wharton Building. Si Mamang Guard. Bye guys, see you again. Mega love shout out everyone. Mega love shout out Ma'am Yuli, Sir Merrill, Sir Luxor. Thank you so much. Mega love shout out everyone, my old friends and supporters in my YouTube channel, Maryam Vlogs143. Thank you so much. Love you all. Bye bye, Sisi.